Idol, ano ang best workout para magka-abs? Guys, lahat tayo pinanganak, may abs, may chest muscle, ganyan. Tapos lumalaki tayo, nandyan siya. Pag may taba, pag tumataas yung body fat, natatakpan yung muscle. Pag nag-workout, nasi-stimulate yung muscle, napapump yung muscle, lalagyan ng dugo, tapos lumalaki. Nag-a-adjust siya sa envir- environment, sa stimulus. So lahat tayo may inborn abs. Ngayon, pag may taba, hindi lang siya nakikita. So kung sumupalaki na palaki na abs, baka in time, sumobrang laki naman yung abs mo, di ba? Ang pinakamaganda dyan, kasi walang spot reduction, whole body compound movements like squats, push-ups or bench press, pull-ups or lat pull-downs, yung ganyan, di ba? Tapos plank para sa buong core and abs. Tapos consistent lang. Tapos yung kain, kahit anong gusto nyo kainin, huwag lang kayo lumagpas sa calorie maintenance para deficit, para pumayat, makita yung abs. Slowly but surely. Kaya naman ng mabilisan, fasting one day, three days, pero hindi siya advisable crash diet. At once kumain tayo, hindi siya didiretso sa muscle, didiretso siya sa fat stores kasi isipin, magugutom na naman tayo.